No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
Oh, tara na, tayo magkape. Alam niyo, Sabel, ang hirap maging nanay. Ang daming sakripisyo. Pero ayos lang naman, di naman ako naghahanap ng kapalit eh.
Naku, totoo yan. Minsan nga inisip ko kung bibigyan nila ako ng sahod eh. Kahit man lang konting pa-shopping.
<laughs> Ako naman, wala naman akong hinihinging kapalit. Kasi para sa akin, ng pagiging isang ina, walang inaantay na kapalit yan. Sapat na sa akin yung makita silang masaya, tsaka maging matagumpay sa buhay.
Kung nakinig kayo sa akin dati, di sana hindi kayo nag-OA ngayon. Pero alam nyo, gusto ko yung may magmamahal sa akin, maglalambing, most especially yung magbibigay sa akin ng flowers every Mother's Day. Teka, ang sakit. Parang may sumipa. Pero anyway, going back sa inyo. Oh, anong balita?
Ako, di ka ba nanghihinayang? Nagsasakripisyo tayo mula nung bata pa sila. Di man lang nila naisip pagbigay ng reward.
Nako, Sabel, ganito kasi yan. Hindi ako nag-e-expect ng balik galing sa kanila. Pero masaya na ako sa pagmamahal na binibigay nila sa akin. Kung ibabalik nila, edi salamat. Kung hindi, edi salamat pa rin. Basta alam ko, ginawa kong lahat para sa kanila. At masaya na ako doon.
Yan.
Hi! Nandito na po ako!
Oh, Mariel, anak, napaaga ka ata.
Early out ko na eh. Oh, magkakasama pala kayong tatlo eh. Tanghaling tapat ah. Hi, Tita Sabel.
Kawaan kayo.
Hi.
Ah, naku, naku, huwag ka na mag-bless sa akin.
Hi, Nay.
Alam mo, kaya gusto ko magkaanak eh.
Nay, ito nga po pala.
Nagbigay ng bonus yung boss ko eh. Ito po oh, para pang shopping nyo.
Ha? Pang-shopping? Bakit?
Nay, sige na po. Bonus ko naman po yan eh. Para sa inyo talaga yan. Para kahit pa paano eh, maibalik ko naman po lahat ng sakripisyo niyo sa akin. Wala pa nga sa 1/4 ng lahat ng sakripisyo niyo sa akin yan eh. Sige na, Nay, mag-shopping na tayo.
Oh, ayan na. Yan na ang sakripisyo mo. May pang-shopping na si Nena.
Sabel, sabi ko naman sa'yo, hindi ko naman yan hinihingi. Pero kung maibibigay, hindi ko naman yan tatanggihan. Kaya anak, salamat ah. Tara, mag-shopping tayo mamaya.
Tara, magbihis ka na.
Nena, masarap pala yung ganyang prinsipyo, no? Baka bukas maghintay na rin ako sa gate para sa bonus ng anak ko.
Perfect! Mothers of the Year. Tara na guys, mag-shopping na tayo. Go, go, go!
Sa susunod sa Kuyambay tayo pumunta.
Guys, ano ba? Napapagod na ako. Saan ba yung daan dito? Kanina pa tayo palakad-lakad, oh.
Ano ka ba? Huwag kang mag-alala. Nandito yung daan. Alam ko, sigurado ako, nandito yung daan.
Mag-wish tayo sa wishing well.
Ladies, stop. I think we're lost. Nawawala na tayo.
No!
No, girl. Maling biro.
Maling biro, girl.
Hindi, hindi.
Sinasabi na eh.
Sinasabi ko na eh.
Stop muna, guys. We're gonna figure this out, okay?
Guys, parang ganito yung napapanood ko sa mga films eh. Alam niyo yun, a group of friends before mamassacre din. One day mahuhukay na lang yung body. Parang dissection lang ang atake. So eerie.
Te, tumigil ka nga dyan. Ikaw ibabaon ko dito eh.
Wait guys, may signal ba kayo?
Wala.
Wala. Oh my God, may mahinang coverage. Everyone, let's take a selfie, then post natin for help. Lost ladies ang atake!
What? Instead of calling for help, talagang uunahin pa nating mag-post? God, if this is how Filipino resilient means, I hate every ounce of it. Nakakainis!
Come on, go. Let your body move to the music.
Please send help. We're lost in the woods ASAP. We're so scared. Kisses and emojis. Perfect!
Kanina pa tayo rito, oh. Tumawag na tayo ng tulong if ayaw niya tumuloy sa paglalakad. Please lang.
Hindi ko magets. Bakit most of the reaction sa post ko laughing tsaka care lang? Pero wala nag-help. Nakakaasar.
Patingin nga. Oo nga no, bakit ganun?
Baka naman natagalan lang.
You're so noted. Let's calm ourselves first, okay? Let's take this as a break from the hustle and bustle of the city. Alam niyo, lumapit nga kayo dito. Come, come, come. Sabi nga ni Skusta Clee, oh, kalma.
Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka.
Anong kalma and break from what? Ano, wala tayong gagawin dito. Nako, Diyos ko, maro-wrong turn at massacre talaga tayo. Baka sa susunod, headline na tayo na ano, headless girlies, natagpuan, hinukay. Oh, dapat gumagawa pa rin tayo ng paraan para makaalis sa situation na to. Diyos ko, post-post lang.
Tama! Let's go! I-apply ng tama ang pagiging resilient.
Where's my savior? Bahala na si Batman. Ayan, posted!
Naku, amin na nga yan. Let's call for help na lang. Tara na.
Let's go! Pawis ka na, te, ah. Anak, tawagin mo na ang tatay at mga kapatid mo. Kakain na tayo.
Tignan mo yung dress ko, pang princess.
Pangit, pang lola.
Tay, kakain na raw po sabi ni nanay.
Doon ka nga.
O sige.
Uy, kayong dalawa, kumain na rin kayo.
Mga anak, kakain na. Tama ng cellphone.
Opo, Tay.
Po, tay.
Ano ba?
Nak, sandali lang naman. Di pa tayo nakapagdarasal.
Yan kasi ang siba mo eh.
Ay, oo nga po pala. Pasensya na po, nakalimutan ko. Ito kasi!
Si Kuya masiba raw.
Si Kuya, masiba raw.
Bunso, mag-pray ka na.
Lo, ba't ako? Ba't hindi siya?
Sige na, magdasal ka na.
Okay. Dear God, thank you for the food that we are about to receive and please bless the hands that prepared it. Amen.
Basta sa susunod mga anak, huwag kakalimutan magdasal ha.
Uy, Carl, nandito ka na pala. May dala akong pagkain. Gusto mo?
Uy, thank you. Medyo nagugutom na nga rin ako dito eh. Kaso kailangan kong magtipid. Bibili kasi ako libro. Pero wait, teka. May tinapay kasi ko rito eh. Pero wait lang.
Ay sige, share na lang tayo. Mas masarap talaga kumain pag may kasalo, di ba?
Và sau đây là dòng tâm sự tao gửi đến mày nè. Con bạn tốt mình chơi với nhau cũng được một năm, tao quan tâm mày từng chút một. Có chuyện gì vui hay chuyện gì buồn thì tao cũng kể cho mày nghe. Để rồi sau lưng tao mày lại đâm chọt, để cho tình bạn kia sức mẻ. Mày đi nói xấu với.
Alam mo, nakakatuwa talaga yung tradisyon natin sa pagbabahagi, ano?
La, OA ah. May ako sagot mamaya sa exam. Sinanay kasi kami sa pamilya na, alam mo yun, kailangan maging mapagbigay.
Actually, ganun din sa amin eh. Wait lang. Di naman kasi ganun kahalaga kung gaano kadami ang maibibigay mo sa isang tao. Ang mahalaga ay yung intention mo ng pagbibigay nito.
Totoo. Kaya nga parang natural lang sa mga Pilipino yan eh. Kaya kahit nandito ako sa school, pag may pagkain ako, di pwedeng walang iaalok.
Totoo. Kaya nga nakaka-proud eh. Simple lang pero may puso. Pero sus, maniwala sa nagbibigay. Nagbibigay ka nga lang yata pag may nakatingin sa'yo eh.
Ewan ko sa'yo. O ito tinapay, baka gusto mo.
Uy, pahingi!
Hala, August 31 na pala ngayon. Eh di ibig sabihin, bare months na bukas. 11:59 na pala. 1 minute before bare months. Ano kaya gagawin ko ngayon sa Pasko? Siguro bibili na lang ako ng puto bongbong at bibingka. Ito puto bongbong, ito bibingka.
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my
Ramdam na ramdam ko na talaga ang Pasko. Dahil nagsimula na naman ang simbang gabi. Napaka-special talaga ng tradisyon na ito para sa atin. Bukod sa paghahanda ng ating mga puso para sa pagdating ni Jesus, ang simbang gabi ay nagbibigay rin ng pagkakataon para makasama ang ating pamilya at mga kaibigan tuwing madaling araw. May kakaibang saya, ang pakiramdam na pagkakaisa, habang lahat tayo ay sabay-sabay nagdarasal at nagsisimba sa kabila ng lamig na umaga. Sabi nga nila, kapag nakumpleto mo raw ang 9 na gabi, matutupad ang iyong hiling.
Excited na rin akong tikman ang mapaborito nating pagkain, tulad ng puto bongbong at bibingka pagkatapos ng misa. Talaga naman napaka-special talaga ng tradisyon na ito, di ba?
The toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. You, baby. Oh, I won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. I'm just gonna keep on waiting underneath the mistletoe. I will make a list and send it to the North Pole for sending. I won't even stay awake to hear those magic reindeer click. 'Cause I just want you here tonight, holding on to
Happy Ber Month! Happy Ber Month!
Enough na! Enough na, sige na. Alis na kayo. Excited na naman kayo sa Pasko. Wait, teka. Hala, may undas pa pala. Ang bigat.
Lapit ka na sa ano.